Sa video na to ay sisisirin natin ng malalim ang mundo ng mga introvert at tutuklasin ang makapangyarihan at nakakatakot na side na pinapakita nila kapag itinutulak sila sa kanilang mga limitasyon. Habang ang mga introvert ay madalas na nakikita bilang tahimik, nakalaan at kalmado, merong isang nakatagong lakas sa loob nila na kapag pinakawalan ay maaaring maging tunay na nakakatakot. Mula sa pagtatakda ng matatag na mga hangganan hanggang sa pagko-call out ng mga manipulatibong pag-uugali, ang mga bagay na ito ay mangyayari kapag ang mga tunay na introvert ay nagpakita ng kanilang nakakatakot na side. Kaya kung may balak kang maliitin ang isang introvert, kailangan mong mapanood ang video na ito at mag-isip ng mabuti. Narito ang tinatagong scary side ng mga tunay na introvert. Number one. Nakikita ng mga tao ang kanilang inner strength. Ang mga introvert ay madalas na itinuturing na tahimik at kalmado na maaaring humantong sa iba sa maling paniniwala na wala silang malakas na panloob na core. Pero kapag ang mga individual na ito ay itinulak sa kanilang mga limitasyon, nagpapakita sila ng isang malalim na katatagan na maaaring ikagulat ng iba. Ang panloob na lakas na ito ay hindi malakas o lantad, ngunit nakaugat sa kanilang kakayahan na tiisin ang mga mahihirap na sitwasyon ng may determinadong pag-iisip. Madalas lumalabas ang kanilang lakas kapag nararamdaman nilang kailangan nilang protektahan ang kanilang sarili o ang mga taong pinapahalagahan nila. Sa mga sandaling ito, nawawala ang tahimik na katauhan at lumalabas ang matatag na determinasyon. Nagpapakita sa iba na sila ay nagtataglay ng tahimik ngunit kakilakilabot na kapangyarihan na naguutos ng respeto. Number two, ang mga hangganan ay mahigpit na pinapatupad. Ang mga introvert ay lubos na pinahahalagahan ang kanilang personal na espasyo at intentional tungkol sa paglikha ng mga hangganan upang mapanatili ang isang malusog na balanse sa kanilang mga relasyon. Bagamat maaari silang maging pasensyoso at accommodating, hindi nila kinokonsinti kapag may lumalampas sa mga hangganang ito. Kapag napuno, ang mga introvert ay hindi magdadalawang isip na direktang igiit ang kanilang mga limitasyon at madalas nilang ginagawa ito ng may kalmado ngunit matatag na paninindigan. Ang assertive na pagpapatibay ng mga hangganan na ito ay maaaring maging nakakagulat sa mga taong maaaring napagkamalan ang pagiging banayad ng isang introvert na tao bilang unlimited flexibility. Ito ay nagsisilbing isang malakas na paalala na ang paggalang ay dapat sa isa't isa at ang mga introvert ay hinding-hindi isasakripisyo ang kanilang kaginhawaan o integridad para sa sinuman. Number three, pagko-call out sa manipulatibong pag-uugali.
Ang mga mapagmasid at introspective na mga introvert ay lubos na nakaayon sa mga pag-uugali at intensyon ng mga nakapaligid sa kanila. Napapansin nila ang mga banayad na pahiwatig tulad ng mga pagbabago sa tono o micro-expression na maaaring magpahiwatig ng mga manipulatibong intensyon. Kapag nakita nila ang kawalan ng katapatan o pagmamanipula na ito, hindi sila natatakot na direktang harapin ito, na maaaring maging isang pagkabigla sa sino mang nag-iisip na maaari nilang samantalahin ang pasensya o kabaitan ng isang introvert. Ang kakayahang makita ang panlilinlang at i-call out ito ay nagpapakita na ang mga introvert ay hindi basta-basta. Ang kanilang tuwirang tugon sa pagmamanipula ay madalas na matatag, tumpak at nakakatakot sa mga taong naniniwala na maaari silang makalusot sa kanilang mga nakatagong agenda. Number four, nagdedemand sila ng respeto sa pamamagitan ng katahimikan. Ang mga introvert ay komportable sa katahimikan na madalas nilang ginagamit bilang isang tool para sa pagsisiyasat ng sarili o pagtatakda ng mga hangganan. Kapag pinili nilang manatiling tahimik bilang tugon sa kawalang galang o pag-uugali, nagpapadala ito ng makapangyarihang mensahe na hindi kayang ihatid ng mga salita. Ang sinasadyang pananahimik na ito ay maaaring maging lubhang nakakabagabag, lalo na sa mga hindi sanay sa mga di-verbal na mga pahiwatig, dahil lumilikha ito ng mabigat na pakiramdam at kaseryosohan ng sitwasyon. Maaaring makita ng iba na nakakatakot ang katahimikang ito na pagtatanto na lumalagpas sila sa linya at ngayon ay nakikipag-ugnayan sa isang taong humihingi ng respeto nang hindi kailangang magbitaw ng isang salita. Ang tahimik na command na ito sa isang sitwasyon ang nagbibigay diin sa lakas ng mga introvert na nagpapakita na hindi silang madaling itulak o kontrolin. Number five, lumalabas ang kanilang assertiveness. Bagamat sa pangkalahatan ang mga introvert ay kontento na na magmasid mula sa background, alam nila kung oras na para humakbang pasulong at igiit ang kanilang sarili. Kapag pinili nila magsalita, kadalasan ay may mahinahon ngunit malakas na paniniwala na nakakasorpresa sa ibang tao. Ang pambihirang paninindigan na ito ay hindi nakikita bilang agresibo, ngunit sa halip ay markado ng kalinawan at layunin na agad-agad napapansin ng ibang mga tao. Sa pamamagitan ng paggigiit sa kanilang sarili sa ganitong paraan, ipinapakita ng mga introvert na hindi sila basta-basta tagamasid lang, kundi mga aktibong kalahok na may higit na kakayahan na tumayo sa kanilang kinatatayuan. Ito ay epektibo, kadalasang nagiging dahilan upang muling suriin ng iba ang anumang naisip na mga ideya tungkol sa lakas at determinasyon ng isang introvert. Number six, napapansin ng mga tao ang kanilang kakayahang magbasa ng iba. Ang mga introvert ay mahusay sa pagkuha ng mga emotional nuances at banayad na panlipunang mga pahiwatig na maaaring makaligtaan ng iba.
Ang kanilang mga kasanayan sa pagmamasid ay nagpapahintulot sa kanila na basahin ang intensyon ng mga tao. Madalas na nakikita ang mga tinatago sa pasad o nakakita ng kawalan ng katapatan. Kapag pinili nilang ihayag ang kamalayan na ito, maaari itong maging nakakatakot, na para bang meron silang kakaibang kakayahan na makita ang mga pagpapanggap. Ang lalim ng pag-unawa na ito ay kadalasang nag-iiwan sa iba ng pakiramdam na nakalantad, na napagtatanto na ang introvert ay alam ang mga katotohanan na maaaring inakala nilang nakatago ng mabuti. Pinapaalala ng mga introvert sa iba na ang kanilang pagiging tahimik ay hindi kawalan ng kamalayan. Ito ay matalas na attentiveness na nagbibigay sa kanila ng mas malalim na pananaw sa pag-uugali ng isang tao. Number seven, biglaang pag-alis ng suporta. Ang mga introvert ay namumuhunan ng malalim sa kanilang mga relasyon at nag-aalok ng hindi natitinag na suporta sa mga pinahahalagahan nila. Gayunpaman, kung sa tingin nila ay hindi sila iginagalang, hindi pinahahalagahan o binabaliwala, maaari nilang bawiin ang kanilang suporta ng biglaan, na iniiwan ng iba na harapin ang biglaang pagkawalang ito. Ang withdrawal na ito ay maaaring magsilbing isang malakas na wake-up call na nagpapaunawa sa iba sa tunay na halaga ng presensya at mga pagsisikap ng introvert. Ang biglaang pagbabago ay maaaring maging isang sorpresa sa mga nag-aakala na ang introvert ay palaging nandyan, anuman ang kanilang pakikitungo. Ipinapakita nito na alam ng mga introvert ang kanilang halaga at hindi natatakot na gumawa ng distansya mula sa mga hindi tumutugon sa kanilang respeto at pangangalaga. Number eight, pinapanagot nila ang iba. Ang mga introvert ay nagtataglay ng isang malakas na pakiramdam ng integridad na kanilang pinaprioritize sa kanilang mga personal at profesional na pakikipag-ugnayan. Bagamat iniiwasan nila ang mga hindi kinakailangang conflict, hindi sila natatakot na magsalita kapag nasaksihan nila ang isang hindi etikal o hindi makatarungang pag-uugali. Kapag pinanagot ang iba, ang mga introvert ay may posibilidad na gawin ito ng may antas ng pagiging direkta at sinseridad na maaaring nakakagulat, lalo na sa mga nag-aakalang mananatili silang tahimik. Ang tuwirang diskarte na ito ay maaaring hindi komportable para sa iba dahil ipinapakita nito na ang mga introvert ay hindi ikokompromiso ang kanilang mga halaga para sa kapakanan ng pagkakasundo sa lipunan. Ang kanilang pagpayag na harapin ang mga issue ng direkta ay ginagawang malinaw na pinapanatili nila ang kanilang sarili at ang iba sa mataas na ethical standards. Number nine, nagiging malinaw ang kanilang pagiging independent. Ang mga introvert ay karaniwang self-sufficient at hindi masyadong umaasa sa panlabas na pagpapatunay upang makaramdam ng seguridad o kasiyahan. Ang pagsasarili na ito ang nagpapahintulot sa kanila na umalis sa mga hindi malusog na mga sitwasyon ng walang effort. Kadalasang nag-iiwan sa iba na gulat sa kanilang paglayo. Hindi sila madaling masway sa pananatili sa mga sitwasyong hindi naaayon sa kanila. Ito ay maaaring maging isang malaking realization para sa mga sumusubok na kontrolin o manipulahin sila. Ang kanilang tahimik na independence ay nagpapadala ng isang malinaw na mensahe. Sumasama sila sa iba dahil gusto nila, hindi dahil para umasa sa iba.
At number ten, sila ay matatag sa kanilang mga pinahahalagahan. Malalim ang prinsipyo ng mga introvert na malamang na hindi mag-aalinlangan kapag ang kanilang mga pangunahing paniniwala at halaga ay sinusubok. Handa silang manindigan para sa kung ano ang pinaniniwalaan nilang tama kahit na maaaring humantong ito sa hindi komportable o mapaghamong mga sitwasyon. Ang hindi natitinag na commitment na ito sa kanilang mga pinahahalagahan ay maaaring nakakatakot para sa mga umaasa na sila ay madaling maimpluwensyahan. Ang kanilang katatagan ay nagpapakita na sa kabila ng kanilang tahimik na panlabas, sila ay nagtataglay ng isang panloob na lakas at pananalig na nag-uutos ng respeto at nagtatakda ng isang malinaw na hangganan sa kung ano ang kanilang gagawin at kung ano ang kanilang hindi pahihintulutan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na essential na katangian para ma-in love ang isang introvert na tao. Shoutout kay Malia Momena Bantas. Sabi niya, very true ang mga sinabi niyo, Sir A P. Hindi kami basta-basta pumapatol sa gwapo, sa yaman, or sa material na mga bagay. Hindi yan ang hanap namin. At shoutout din kila Servant of God, Marie Delight Worker, Mona Lisa Carido, Junjun Perang, Niso Shane Tumulak, Kati, sa mga kaibigan ni Loy Borlongan na sina Tipsy at Geneva, at sa bagong subscriber natin na si Binibining Marikit. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Salamat sa pagtutok para tuklasin kung ano ang maaaring mangyari kapag ang mga tunay na introvert ay nagpakita ng kanilang nakakatakot na side. Tulad ng nalaman natin, maaaring tahimik ang mga introvert, ngunit taglay nila ang malalim na lakas, pananaw at katatagan na hindi dapat maliitin. Kapag naninindigan sila para sa kanilang sarili, nagtatakda ng matatag na mga hangganan o kino-call out ang hindi patas sa mga pag-uugali, ito ay isang malakas na paalala ng kanilang panloob na lakas at paggalang sa sarili. Kaya sa susunod na iisipin mo ang mga introvert bilang mga tahimik lang, tandaan ang mga nakatagong aspeto na ito. Hindi sila mahina. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin mo na rin ang bell icon para sa higit pang mga insight sa mga introvert na personalidad at ang kapangyarihan sa likod ng kanilang pagiging tahimik. Salamat sa panonood at see you sa next video. Alam mo ba kung ano-ano ang mga requirements para ma-fall in love ang isang introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.